Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw po na ito ay i-discuss po natin ang Meta A I na siyang pinakabagong free alternative sa ChatGPT. Kagaya po ng uh, pangalan po ng A I app na ito, Meta A I, pagmamay-ari po ito ng Meta na siyang nagmamay-ari ng Facebook Messenger at Facebook of course. Uh, ito yung nakikita natin sa updated apps po natin sa Messenger at Facebook. Uh, tinatanong po tayo na ask Meta A I anything. So ito po yung tinatawag nating Meta A I na integrated sa mga apps po na ito. Pero bukod sa Messenger at Facebook, saan pa natin pwedeng ma-access ang app na ito, ang Meta A I? Napaka-powerful po ng Meta A I kasi pwedeng-pwede ka nitong matulungan sa napakaraming mga bagay. From answering questions about anything under the sun to generating text, pati na images. So sa video po na ito ay ipapakita po natin kung papaano gamitin ang Meta A I. Saan ka pupunta para ma-access ito at ilang exciting functionalities nito. Unahin po natin paano ma-access ang Meta A I o Meta dot A I. I-open lang po natin ang anumang web browser na gusto po natin. For example, Chrome web browser. At ilagay po natin ang meta dot A I na U R L kagaya ng nakikita nyo sa inyong screen ngayon. So bago mo pala magamit ito, kailangan mo munang mag-sign in sa iyong Facebook account. So ibig sabihin, hindi ka pwedeng makagamit ng Meta A I o Meta dot A I kung wala kang Facebook account. Alright, so pumunta na tayo sa interesting functionalities nito. Napakaraming features o functionalities ang Meta dot A I. Number one, kaya nitong sumagot sa anumang questions na itatanong mo sa kanya. So pwede mong tanungin sa iba't ibang topic, uh, for example, entertainment, history, science, et cetera. Uh, pwede ka nitong sagutin ng quick facts o kung nangangailangan ka ng in-depth explanations, kayang-kaya ito ng Meta A I o Meta dot A I. Okay, so for example, tinanong po natin ang Meta dot A I, what is the biggest planet in the solar system? Ito sample lamang para makita nyo kung paano nagfa-function ang Meta A I. So, nandyan na yung sagot niya. Very comprehensive. Nandiyan yung mga facts. So, Jupiter is the largest planet in the solar system. Ayan, pumunta tayo sa ibang functionalities ng Meta A I.
Number two ay it can generate text. So based sa prompt mo o topic mo, pwedeng mag-generate ang Meta A I ng anumang text. So if you want to create an email, if you want to create uh, a content uh, for your blog, mas padadalihin nito ang trabaho mo. So for example, magde-demonstrate na naman tayo. Alright, so for example, may prompt tayo na create dito na mag-create si Meta dot A I ng isang email about a particular topic. Na natutulungan ka ng Meta A I by providing you yung sample draft na pwede mong gamitin, pwede mong pagbasehan. Alright, so yan. Ready na yung email mo. Alright, next, translate text. Of course, kagaya ng ChatGPT, kaya nitong matulungan ka to translate from one language to another. So kung nakikipag-usap ka sa ibang tao na may ibang lengguwahe, so for example, Spanish, uh, itong tool na ito ay napaka-powerful para matulungan kang mag-translate. Alright, so for example, may prompt tayo dito. Can you translate this Spanish sentence to English? Como se llama, señor? So ito na yung translation ngayon ng Meta A I. So the, the translation of the Spanish sentence, como se llama, señor, to English is what is your name, sir? Or in a more informal tone, what's your name? So napaka in-depth din ng explanation nito. Hindi lang basta-basta sinabi niya yung direct translation. Meron pa siyang alternative for a more informal tone. So next po ay kaya nitong mag-summarize ng text. So kung gusto mo ng summary ng isang news article o may document ka na napakahaba na mahirap intindihin, kayang-kaya nitong mag-summarize ng particular document. Uh, in that case, mas madali din yung pag-iintindi mo sa isang particular document at mas madali ka rin makapagtrabaho kung ganoon. Alright, number five, it can offer suggestions. So for example, if you need to give ideas, if you need travel destinations na maganda, o kahit anong topic na kung saan kailangan mo ng suggestions. For example, when you're creating a video on, on your YouTube channel. So pwede mo rin tanong, ano yung viral na topic ngayon na pwede kong i-discuss sa aking YouTube channel. Number six, of course, image generation. So pwede siyang mag-generate ng images. Ito yung pinaka-favorite na functionality ng Meta dot A I para sa akin. Kasi uh, pwedeng pwede siyang mag-generate ng images. Perfect ito for visualizing ideas, pagde-design ng isang product, o pag kailangan mo ng uh, mabilisang image sa isang presentation. For example, when you're doing a presentation at kailangan mo ng image sa isang particular slide, perfect ang Meta dot A I.
Note lang na be specific sa descriptions. Use keywords as much as possible para matulungan ka sa pag-generate ng kailangan mong image. For demonstration purposes, trinay ko ito kung kaya niyang i-generate. So, a boy in nineties or nineteen nineties in the Philippines playing in the backyard with friends. Uh, ito yung na-generate niya. So, ito yung result ng prompt natin. A boy in nineties in the Philippines playing in the backyard. So, nagbigay siya ng apat na images. Napaka-precise. Ganito yung feel, look and feel ng mga bata noong nineteen nineties, di ba? At hindi, hindi lang yan. Ito yung pinaka-favorite kong functionality din nito. Pwede kang mag-animate through meta dot A I. Pwede mong i-animate yung image kagaya ng nakikita nyo ngayon. At pwede mo siyang i-download sa iyong phone and you can post it on your social media. Next na functionality po nito, kayang mag-check nito ng iyong grammar. At number eight, uh, kaya rin itong mag-compute ng isang math problem at kayang-kaya ka rin itong tulungan pagdating sa solution. For example, meron tayong nilagay dito na prompt pero sinadya natin na mali yung grammar para lang ma-check natin kung kaya nitong i-correct. Alright, can you correct my grammar? Tapos ito yung nilagay po natin. So here's the corrected text. What are you doing here? Corrected errors. Meron pa siyang explanation. Specific explanation. Uh, ano yung mali? Yung sub- subject-verb agreement, typo error. Ayan, napaka-comprehensive. Alright, try natin pa-solve itong uh, equation na to kay meta dot A I. two x minus three equals five, find the value of x. Ayan, nakikita po natin, na-solve po niya at nagbigay pa siya ng specific, ng napaka-comprehensive na explanation. To solve for x, add three to both sides of the equation. Alright. Ayan. Therefore, the value of x is four. Yan. Pwedeng, so, pwedeng pwede kang matulungan nito pagdating sa math. Overall, napaka-powerful tool po ng meta dot A I, kagaya niyang nakikita po ninyo sa inyong screen ngayon. So, kaya nitong sagutin kung ano man yung mga tanong mo at kayang-kaya rin nitong i-generate ang image na gusto mo. So, excellent resource ito for anybody na gustong may streamline o mapadali ang kanilang workflow. So, dyan po nagtatapos ang video po natin ngayong araw na ito. So, sana po magamit po natin ang meta dot A I sa magandang paraan para ma-improve po ang ating kaalaman pagdating sa iba't ibang mga bagay kagaya ng grammar, language, uh, learning, at, uh, mathematics o kahit anuman.